Ang Birheng putol ang mga daliri na kahit anong paayos, bumabalik pa rin sa pagiging putol. Ave Maria. Ang imahe sa ating background ay ang imahe ng Nuestra Señora de Candelaria de Paracale, ang sinasabing pinakamatandang imahe ng mahal na Birheng Maria sa buong Kabikulan. Naiiba rin ito sa iba pang mga imahe ng Birhen ng Candelaria dahil ito ay may hawak-hawak na espada na tanda ng kanyang pagtatanggol at pagliligtas sa bayan ng Paracale laban sa mga manloloob na Moro. Dahil ng mga panahong iyon, usong-uso ang pananalakay at pananakop ng mga Moro. At sinasabi nga nang makita ng mga taga-Paracale yung 37 na paparating ng mga vinta na sinasakyan ng mga Moro, ang mga tao ay natakot at nagsipagtakas. Habang ang ibang mga tao ay pumunta ng simbahan para magdasal na sila ay protektahan laban sa mga mananakop. At dahil din dito, sinasabing bumaba ang mahal na Birhen mula sa kanyang altar para sila ay protektahan laban sa mga Moro. Sinasabi nga na pagkatapos bumaba ng Birhen mula sa kanyang altar, ito ay pumunta sa dalampasigan at naglakad sa ibabaw ng dagat at kanyang winasiwas ang kanyang espada. Merong mga nagtatanong kung ito nga ba ang mahal na Birhen ng Candelaria at kanila naman itong napatunayan dahil sa suot-suot nito. At meron din itong kaparehang kwento kung saan sa bingit ng kamatayan, sinasabing siya ay tinulungan ng Birhen ng Candelaria. At ito ay kanyang na-identify din dahil sa suot-suot nito. Kung makikita niyo, putol pa rin ang mga daliri ng mahal na Birhen. Alam niyo ba na ilang beses nilang inattempt na ipaayos at ayusin ang mga kamay ng mahal na Birhen? Pero bumabalik pa rin ito sa pagiging putol at tinanggap na lang nila ito as a sign mula sa mahal na Birhen na gusto niyang makita at manatiling putol yung kanyang mga daliri bilang paalala at tanda ng kanyang pagliligtas sa bayan ng Paracale. Kayo, meron din ba kayong mga natatanging kwento ng inyong mga patrona? Huwag niyong kakalimutang ibahagi yan sa ating FB page. Maaari po kayong mag-message doon. At baka yan na ang susunod nating maitampok dito sa Media Alberione. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat!